Po, Opa, good morning. So ngayon po, ang ibo-vlog natin ay tungkol po sa
uric acid. Good morning din po sa inyo. Ito po yung vlog namin ngayon. Pasensya na po kung natatagalan na po kami kasi high school na si Theriza. At saka bakasyon na rin. Magbabakasyon na din ho siya sa Bilok. Siguro matatagalan ulit po kami. Sige, pagpatuloy mo, anak. Bakit? Saan nakukuha ang uric acid?
Nakukuha po ang uric acid sa pagkain ng mga atay.
Atay, laman loob ng Laman loob.
Laman loob. Ng mga ano.
Mga karne, yung isda. Ano-anong mga isda? Tilapia, Tamban, talakitok, marami pang ibang kwan po.
Tilapia.
At saka yung kwan, Bangus, yung laman loob ng bangus.
Pati yung bangus?
Oo. At saka yung kwan naman, yung mga street foods. Sa street food naman, wag naman masyado. Oo, isaw. At saka yung mga
Masyadong kain ng kain ng street foods.
Yung mga inihaw. Kasi po, nakukuha din yung, anong tawag nito ay yung hipa naman yun. Hanggang hipa, maski din yun sa kwan, uric acid. Soft drinks, alak, lalo na po yung Red Horse. Ano pa ba yung kwan ay? Marami, marami na tayo. Alam niyo ba, hindi agad-agad dumidikit sa inyo ang uric acid. Nakukuha lang po yan agad. Pag yung kwan na yung nagkakaedad ka na, lalabas na yung mga sakit-sakit mo. Diyos ko po, ang tagal, nagmula nung mahal na araw hanggang ngayon. Pero sa awa ng Diyos, naging okay-okay na po ako ngayon. Bumili pa nga ako ng gamot eh. Umuki ako, babalik na naman. Kaya, ikwento mo, anak, yung nangyari sa akin.
Okay po. Nagkasakit din po si Mama ng ganon.
Hanggang ngayon may kunti pa.
May konti pa hanggang ngayon. Kailan nagsimula yun, Mama?
Eh, nung mahal na araw.
Oh, April.
Biyernes.
Oh, ano na ngayon? May.
Oo, May na.
May 13 ba ngayon?
June, ay, oh, May 13. 13, ewan ko.
May 13. Oh, tingnan niyo naman, mahal na araw. Tapos, oh, tingnan niyo naman ngayon, May 13 na. Meron pa rin si Mama. Ito po yung gamot niya.
Ano mo yung ginawa ko na kung anong nagkasakit ako ng sobra? Yung tinutulungan mo ako.
Oh, yung tinutulungan ko na nga lang siya iakyat sa hagdan. Tinutulungan ko siya iangat yung paa niya. Nagalit pa siya sa akin, masakit daw. Akala niya, tinutulak ko siya na pag ganun.
<laughs>
Pinipilit ko. Siya na nga lang tinutulungan. Ganun pa ako, ako pa yung napagalitan.
Kasi masakit na masakit po. Hindi ko maitaas yung paa ko. Isa pa po. Kailangan pag may uric acid ka, kwan din ang nagsabi din sa akin, no, yung kaklase ko nurse din na retired. Itaas pala yung paa mo. At saka pag natutulog ka, kumuha ka ng unan na matigas, ilagay mo yung paa mo doon, ipatong mo pag natutulog. At saka Anong tawag noon, ini-exercise din. Oh, at saka ito na ang gagawin natin kung paano tayo, anong gagawin natin sa pipino at saka mansanas. Oh, pag kumain ka po niyan, araw-araw, araw-araw, hindi naman agad-agad gagaling. Pero maganda siya, maganda. Maganda po. O, gawin mo, anak.
Mansanas.
Mansanas at saka pipino.
Ating pipino. Hatiin muna natin sa gitna ang ating mansanas. Tigas, ah. Oh, ayan.
Ganyan ang gagawin. Tapos hati-hatiin. Yung nakikita mo tuwing kakain ako.
Hatiin natin siya sa gitna.
Dahan-dahan, baka masugat ka. Oh, tapos yung pipino na, para ka mamaya, masugat ka dyan.
Hindi ko alam maghati ng pipino, Ma.
Yung hati-hati, yung chop-chopin mo.
Dito ba?
Oo, alisin mo yung ulo, yung nasa dulo niya.
Dito ba?
Oo.
O, dito muna.
Oo, kahit saan. Basta importante, machop-chop. Alisin mo yung kwan, yung inalisan mo. Alisin mo dyan sa plato. Alisin mo dyan sa plato. Ayan, very good.
Babalatan ba to?
Hindi na, hindi na, ganyan na. I-chop-chop mo na lang yan.
Okay.
Ganyan yan ang gagawin. Ayan. Oh, okay na yan. Mamaya na itutuloy pag kinain ko na.
Last.
Ayan, yan na po yung pagchop-chop ninyo yan. Kainin ninyo po yan araw-araw. Alam ba ninyo kung ano ang gamot niya? Pati cholesterol naaalis niya. Kasi pag tabi-tabi po sa mga kumakain, pag tumae ka, alam ninyo yung kwan ng manok, yung ano pa, pag hinugasan mo yung manok, di ba may madulas-dulas doon? Ganun ang lumalabas pag tumae ka. Oh, at saka yung kwan, at saka yung nalilinisan yung kwan ng katawan mo tungkol sa uric acid, nababawasan. Totoo po yun. Hindi na nga namamaga yung paa ko eh. Hindi na bumabalik. Sa akin nga dati, Oh, tapos dati-dati bumabalik yung kwan ko, bumabalik yung sakit kong uric acid.
Apple.
Masakit na masakit talaga. Ay, sobra ang sakit niya. Saka hindi pati yung mantika, yung taba, yung prito, o yung kwan ng baboy, yung mga, anong tawag noon, yung balat ng baboy, hindi rin pwede yan. Marami, marami din ng mga kwan ng klase ng pagkain na hindi pwede sa kwan ng uric acid. Ayan. At saka ano, kagandahan pa niya, pati cholesterol, alis din po yan. Mababawasan ang cholesterol ninyo sa mansanas at saka pipino. O, saka kwan, anong tawag nito ay, pag kumain ka, sa bagay kahit pag kumain ka, sa akin, kumakain ako gabi eh. Mga 6 siguro kasi hindi na ako nagdi-dinner. Hindi ako nagdi-dinner kasi eh. Kasi, at saka isa pa, kaya ako kumain ng ganyan. Ang sabi kasi ng mga ibang tao, pag yung gamot daw ng gamot, Baka daw matamaan daw yung kidney. Yung kidney. Kaya yan na lang ang kinain ko. Pinagtsatsagaan kong kinakain yan. Saka hindi naman basta-basta agad-agad gagaling, pero maniwala kayo. Totoo po yan. Nawala ang cholesterol ninyo, mawawala pa ang uric acid ninyo.
Alam niyo ba, guys, pagkakain si Mama, sabay siya nood ng TV.
Oo.
Nanood siya ng TV, ang ganda ng ano yun, nakataas pa yung ano niya. Para yung ine-exercise niya din yung paa niya minsan.
Nakataas yung paa na nanonood ng TV. Donya, donya. Eh, kasi yun ang sabi eh, para daw yung maga niya, mawawala yung maga.
<coughs>
Oh. Kaya kailangan nakataas yung mga Paa.
paa.
Nakakahiya na maitaas ko dito, makikita nyo yung paa ko nakataas, kakahiya. Pero sa awa ng Diyos, nawala na din yung maga ng paa ko. Gusto niyo yung tignan? Yung paa ko? Papakita ko, anak, hindi na.
Hindi na, next, sa ano na lang, next vlog.
Saka nakakahiya yung paa ko. Nakuan ay, oh. Oh, sige. Mga viewers, oh, sabi mo, anong dapat gawin?
Oh, mga viewers, paki-subscribe naman po tong channel namin. At paki-share na din po.
Oh, ito.
And like this video.
Oh, saka mahalaga po yan, totoo po yan, mansanas at saka pipino. Please, totoo po yan. I-share po ninyo sa iba nating mga kapwa nating nagkakasakit ng uric acid. Dahil totoo po yan. At saka cholesterol, mawawala rin. Totoo yan, oh. Oh, ang nagsabi din yan sa akin, yung sa cholesterol, si kwan, si Cheryl Serdan. Siya din po yung sekretary ni Congressman De Venecia. At saka yung si kwan, yung mga kaklase ko dyan sa batch 78. Oh, ito, tingnan ninyo, nagkakaedad na kayong kapares ko, kumain kayo nitong pipino at saka mansanas para sa cholesterol at saka uric acid. Totoo po to. Oh. Sige, bye!
Bye po. And please subscribe to my channel and like this video. Bye-bye and God bless and stay safe.
Stay safe.